Buenos dias, damas y caballeros. I'm sorry for the static, ha? Kasi I'm sorry for the dahil hindi ako naglagay ng cover sa mic ko. As you can see, nandito tayo <laughs> facing the balcony dahil nag-blackout dito sa amin. Ang lakas ng hangin kanina, kaya nawala kami ng kuryente. Kaya kung nakikita nyo, yan ang likuran ko, yung sa mga bago pa lang, yan ang background office ko. Kasama na yung sofa bed ko. So sige, pakita ko na lang sa mga bago, ha. Sa mga bago, ha. Yan, dito tayo, ito ang view natin na araw-araw. Sumisilip tayo diyan kung na-stress na tayo. <laughs> So yan malaking bahay diyan. Bahay yan ng isang attorney na contractor na bilyonaryo. At natatawa kami kasi nasapawan pa yung bahay ng kongresista. <laughs> Hindi na namin nakikita yung bahay ng kongresista kasi mas malaki pa ang bahay ng contractor lawyer. So, babae pa, babae. Yung sa taas naman, clubhouse namin yun. Yan. Diyan tayo rin nagmi-meeting sa clubhouse. Kung may kailangan kay Bat, sila pupunta dito sa bundok. <laughs> Sila may kailangan eh. So, diyan kami nagmi-meeting sa clubhouse. So, yan, ha. At yan, ito ang kuan, ito ang yun, madilim lang, no? Ito yung bat cave natin. Oops, ito, muntik na. Yung kape ko, mahulog. O ito yung, siyempre madilim, ito yung four computers na allies natin sa vlogging. At saka yan, siyempre magulo, di ba? Pang lalaking office, yan. Diyan ang main center natin, ha? Nerve center. At ito yung dalawang camera ko. Sony at Canon. Yan, ha? Pagkatapos, ito favorite spot ko. Yung sofa bed ni Bat. Diyan tayo nagsisiesta. At yung painting ko from Madrid. Ha? Ayan, ito yung working table ko. So, syempre, magulo rin. Magulo. At tapos yan, yung mga coffee natin, yung mga coffee.
Tapos yung bag, yung luggage, parang permanente na yung naka-ready kasi palipat-lipat tayo from Zamboanga to Manila at saka sa Quezon City na bahay natin. So kaya kailangan ready. Yung mga nakalagay dyan, yung mga gadget-gadget para sa vlogging rin. Yan ang laman yan. So yan ang sa harapan, yung nakikita ko rin kaharap ko tuwing nagpa-vlog ako. At ito yung vacant lot namin na mini forest na may mangga, durian, even, mara from Zamboanga, at kainito, at saka star apple, mango apple, dami dyan. Yan, sa likod. Diyan nagsimula yung vlogcaster. Kasi ang unang-unang mga vlog ko about gardening, yung COVID, yung in-encourage tayo mag-convert yung mga lugar natin into gardens para self-sufficient. Yung racket ni Bong Go, naniwala naman ako doon na mag-garden-garden daw. Ha? <laughs> Ito yung TV, kung nagre-relax tayo, niro-roll natin yan dyan sa sofa bed. Yan. Pero hindi ako, never pa ako natulog dito sa gabi kasi medyo minsan kung ang office mo nagre-remind sa'yo about stressful politics, so gusto ko mag-relax talaga doon sa kwarto sa baba. Doon talaga ako nanonood kasi doon na-realize ko na malayo, pag doon ako, out muna yung politika, yung toxic politics. So ayusin muna natin to and then tuloy na tayo. Okay. Yan. So yan, ha. Pasilip, ha. Blackout na naman. Sabi ko kung kailan okay na sana yung pero baka ayusin naman, ha, kasi may neighbor naman kami dito na top official ng Meralco. So sana naman, sama na naman. Pero ngayon dito muna kasi marami nag-react doon sa vlog natin kanina at ngayon pa lang, ha, itinatakwil na ng mga DDS ang mga kasamahan nila at na hindi daw yun maisug. Eh pinakita ko naman sa inyo, andon talaga yung mga maisug organizer. Meron pa sila announcement. Kung wari, akala mo sila ang nag-organize ng rally. <laughs> Ang kapal talaga. At eto, may umepal bago si Sara Duterte. Kung ang mga chuchuwa niya ay sumasakay sa issue sa Canada, siya naman dito sa Pilipinas sumasakay rin sa issue. Kinokondena niya. Pero mamaya, sana okay yung video. Ipapakita ko sa inyo na nung time ni Duterte, I believe 2019, at meron mga negosyante na loko-loko na nakipagkontsaba sa company sa Canada, nagpadala dito ng mga basura, yung mga toxic pa na basura. And then yun, sabi ni Duterte, idideklara ko ng gera ang Canada. Sabi ng tatay. Pero itong anak ngayon, si Sara, kunwari, pakondena-kondena pa siya. Pero nung naaresto yung 20 OFW, wala siyang ginawa. Ngayon, ang layo-layo ng Canada, pa-kwan pa siya, pa-offer condemnation pa siya. Eh kung gusto talaga niya tulungan, puntahan niya, bisitahin niya yung mga pamilya. Kasi after all, hinijack naman yan ng mga DDS eh. Ginawa nilang, tiname nila, kwan yan, Maisug Rally. Yan ang pinapakita nila sa mga video. Eh yun, nagka-disgrasya. Ngayon, nilalaglag kwa na nila, dinideny na nila na sumakay sila dyan sa issue na Lapu-Lapu Festival. So eto na tayo sa pa-epal ni Sara, ha? So naglabas siya ng statement, ha? Sabi niya, "I condemn this deliberate assault." So nag-extend siya ng condolence sa mga 11 na nabiktima sa Lapu-Lapu Day celebration in Vancouver, Canada. Ha? Sabi niya, "I offer my condolences to the families and loved ones of those killed and injured in the recent incident at the Lapu-Lapu Day celebration in Vancouver, Canada. My thoughts are with every kababayan affected by an act of violence that has no place in our shared humanity." Wow! Shared humanity. Kumbaga, yung puso niya ay andyan sa mga Canadians, lalo na mga Pilipino-Canadians. Sabi niya, "I condemn this deliberate assault in the strongest possible terms. There is no justification for targeting peaceful festival goers, and those responsible must be held fully accountable under Canadian law." So as if nakikialam pa siya sa mga umiepal talaga. Nakikialam pa siya sa investigation work ng mga Canadian authorities. Eh magagaling naman talaga yan sa mga Pinoy. At certainly hindi naman yan pumapatay ng tao kagaya ng mga PNP, kagaya nila Bato de la Rosa ng PNP chief, niya si Bong Go, a senator na naglalabas ng reward money, and also si Oscar Albayalde, yung PNP chief na sumunod kay Bato na killer rin. Eh hindi nga siya naglabas ng statement Ha? Condemning yung mga pumatay na namatay ng 30,000. Ngayon, ang layo-layo ng Canada, kinokondena niya yung namatay na 11. Eh, tama naman kondenahin yun. Pero lumalabas ngayon naman ngayon na parang loko-loko yung salarin. Eh, at least yun loko-loko or kwan or lasing. Pero sila deliberate talaga, pinapatay talaga yung 30,000. Pinapatay talaga na yung mga biktima ng extrajudicial killing. Bakit yung isa doon, hindi naman niya kinondena? Pero ngayon, nakikisawsaw siya. Dahil ba yan na may balita siya, hinijack talaga yan ng mga DDS, kinonvert yan into a DDS rally. Meron pa nga sila isa pang video eh. Sana malakas yung natin, yung signal natin. Okay, meron pa nga sila isang video na nagpasalamat pa sila sa Diyos. Parang tawanan pa sila. Ito mga Canadian, Filipino-Canadian. At dito nga sa post ni Charlene Yabs, parang nagtatawa.